Hello mga ka-trending! Welcome back to Z K Trend. Pangatlong beses na nga ni na Donny at Belle ang Metro Talks na ito. Makikita mo dito na talaga namang napaka-genuine ng DonBelle sa isa't isa. Marami ang mga ikwinento dito sina Donny at Belle, lalong-lalo na nga sa kanilang teleseryeng Can't Buy Me Love. At nagkwento rin ang DonBelle sa kung ano ang natutunan nila pagdating nga sa true love. Ayon nga dito kay Donny, Donny learning about love from his parents and Belle learning about love from God. This is why they have such a healthy relationship. Sobrang sarap naman sa tenga nang marinig nga ang tawanan ni na Donny at Belle nang magkwento nga si Belle patungkol nga sa hot air balloon, na kung saan nga ito ang gusto ni Belle na mangyari hindi pa matatapos itong two thousand twenty-three.
Hot air balloon.
Before twenty twenty-three ends?
Yeah.
Ang dami mong time, ah.
Oh, gusto ko mag hot air balloon. And we're on metro dot style.
And where on metro dot style?
Again.
Again.
<laughs>
And where?